Kumusta? Ako nga pala si Roxanne Marijuan at ang pinili kong kurso ay edukasyon o maging isang guro. Ngayon, samahan niyo akong sagutin ang madalas na tinatanong sa akin ng karamihan. At ang tanong na ito ay kung bakit ko pinili na maging guro. Nung nag-aaral pa ako sa elementarya, wala talaga sa plano ko ang maging guro. Dahil alam ko ito ay nangangailangan ng mataas na pasensya, pag-unawa at kakayahan sa pagtuturo. Pero nang tumungtong na ako sa high school at nag-immersion na ako, doon ko napagtanto ang kahalagahan ng edukasyon lalong-lalo na sa mga kabataan o sa mga bata. Naalala ko pa dati na sinabi ng advisor ko na mahirap daw pero masaya. At masasabi ko na totoo yon, lalong-lalo na kung pinapahalagahan ng mga estudyante ang tinuturo mo at ang kanilang pag-aaral. At ito ang nagbigay sa akin ng inspirasyon para tahakin ang pagiging guro balang araw. Gaya nga ng sabi nila, walang mahirap sa taong may pangarap. Kaya ikaw, halina matuto at umunlad para sa kinabukasan.